Noon na mayaman pa ako, buong barangay aking mga amigo. Kapag mag-inom na kami, mayroong Red Horse, mayroong MP, ang pulutan namin kilawing butiti. 10 piraso ang aming auto, aming motor umabot ng 18. 30 piraso ang aming barko, mga jeepney 5,000, pati mga taxi di pasahero. Ang sarap pag mayaman ka, lalo na kung gwapo ka. Kahit saan ka magpunta, mayroon kang asawa. Aking daddy nandoon sa ibang planeta. Mga super science kasama niya. Ang akin lang na problema, itong lola kong matanda na, puro bigay sa mga lalaki niya. Naubos na aming pera, ari-arian nabenta na. Kami ngayon pulubi na. Ang dahilan aking lola.
눈부신 아침 햇살과 모닝콜.